Chapter one. Zan, ano ba? Kanina pa kita tinatawag ah. Kunin mo na tong bedsheet mo para makatulog ka na. Maaga pa ang pasok mo bukas. Wika ng kanyang ina mula sa labas ng kanyang silid. Wait lang po, nagpapaganda pa ang maganda niyong anak eh. Sagot ni Zani. Nagmamadaling tinapos niya ang pagpapahid ng face mask sa kanyang mukha at lumabas na ng kwarto niya. Naabutan niya itong nag-aayos ng mga nalabhan ng damit sa sala nila. Sus Mariosep! Ano bang pinagagagawa mo sa mukha mo, Cassandra? Bulalas ng kanyang ina nang makita siya. Nay, pampaganda to. Maganda na ang kutis mo. Bakit kailangan pa ng ganyan? Siyempre, Nay, para iwas pimples. Eh hindi ka naman suki ng pimples ah. Ikaw talaga? Nay, lagi mong tandaan, an ounce of prevention better than a pound of cure. Katwiran niya, tsaka kinuha na ang kanyang bedsheet at inamoy yon. Ang bango! Oh, matulog ka na. Matulog ka na rin, Nay. Good night. Matutulog ka ng ganyan ang mukha mo? Natawa siya. Nanay naman, syempre, tatanggalin ko rin to mamaya. Relax lang. Akala ko ay yan ang costume mo ngayong gabi. Humagikgik siya. Eh siya nga pala, Nay, anong oras ang uwi ni tatay? Baka mamaya pang madaling araw yon. Tumango siya at pumasok na sa kwarto niya. Sa private company nagtatrabaho ang tatay niya. Personal driver ito ng manager ng kumpanya. Kapag ganoong abala ang amo nito, ay madaling araw na talagang nakakauwi ang tatay niya. Iniayos na ni Zani ang kanyang higaan, tsaka umupo roon. Pinatay na rin niya ang kanyang laptop, kung saan siya nagbasa ng e-book kanina at nagbabad sa Facebook ng ilang oras. Tinanggal na niya ang broadband sa pagkakasaksak sa aparato. Ang laptop niyang yon ang regalo sa kanya ng tatay niya nung graduation niya sa high school.
Nag-cash advance pa ang tatay niya sa amo nito para maibili lamang siya niyon sa mahalagang araw ng buhay niya. Kahit hindi naman niya inuungot ang tungkol doon. Thoughtful lang talaga ang tatay niya. Ipinabad muna niya ang face mask sa mukha niya bago iyon tinanggal. Bigay iyon ng kaibigan niyang si Badet. Ito ang nagrekomenda sa kanya ng face mask na yon. Epektibo raw yon. Sinubukan naman niya. Banidosa ang kaibigan niya, kaya alam na alam nito ang mga ganoon. May karapatan din naman itong mag-inarte dahil maganda ito. Kung hindi lang siya nito binigyan yon, ay hindi siya susubok ng face mask dahil dagdag gastos lang yon. Maayos ang pamumuhay nilang pamilya. May kaunting ipon sila sa bangko at nakakaraos sa araw-araw dahil na rin sa maayos magpasweldo ang amo ng tatay niya. Dahil nga roon ay natupad ang pangarap niyang mag-aral ng nursing sa pinakamaayos na eskwelahan sa San Nicolas. Nasa unang taon na siya ng kolehiyo. Blessing na rin siguro na siya lang ang nag-iisang anak ng mga magulang niya. But of course, it would have been great if she had a sister or a brother. Pero nagkaroon na ng komplikasyon ang kalusugan ng kanyang ina, kaya kinailangan ng tanggalin ang matres nito. Simple, pero masaya ang buhay nila. She was blessed to have a happy and complete family. Wala na siyang mahihiling pa. Ay, mayroon pa pala. Ang kanyang one true crush love na si Mister Who. Mister Who, dahil hindi pa niya alam ang pangalan nito. Nakita lamang niya ito nung unang araw ng klase. Ang tanging alam lang niya rito ay nasa ikaapat na taon na ito sa kolehiyo. At nangangahulugan iyon na huling taon na nito. Hindi na niya ito makikita pagkatapos ng taong iyon. Nursing din ang kurso ni Mister Who. Mas namimiss nga niya ito kapag walang klase kaysa sa kaibigan niyang si Badet. Ang sama kong kaibigan. Biro niya sa sarili. Ang kaibigan niya na inutusan niyang alamin ang pangalan ng lalaking lihim niyang isinisinta ay wala pa rin naibibigay na impormasyon sa kanya.
Nangangarap na napangiti si Zani. The man was handsome. Kahit sa malayo ay lutang na lutang ang gandang lalaki nito. Ito ang best example ng tall, dark, and handsome. Ang ganda pa ng ngiti nito. Kapag nakikita nga niya ito ay buo na ang araw niya. Ngayon nga ay excited na siyang pumasok bukas para makita uli ito. Kinikilig na napangiti siya. Natigil lamang siya sa pagpapantasya nang makarinig siya ng katok sa pinto ng kwarto niya. Naglinis ka na ba ng mukha mo, Zan? Tanong ng kanyang ina. Maglilinis na, Nay. Sagot niya at tumayo na. Nag-imagine pa nga ako kay Mister Hu eh. Bulong niya habang naglalakad na papunta sa banyo ng kwarto niya. Apo naman, hindi ka ba nalulungkot dun sa kondo mo? Dito ka na lang uli. Napatingin si Justin Carl o J K sa abuela niya. Ngumiti siya rito. Lola naman, ilang beses na po ba nating pag-uusapan yan? Okay lang po ako ron. Bumakas ang lungkot sa mukha nito. Nalungkot din siya. Nais niyang pagbigyan ang kahilingan nito, pero hindi pwede. Mula nang pabalikin siya ng mama niya sa Pilipinas, ay sa kanyang lola siya tumira sa loob ng pitong taon. Ngunit nung nakaraang taon, ay dumating sa bahay ng lola niya ang tita niya, kasama ang pinsan niyang si Derek na hindi niya makasundo. Mula noon ay palagi na lamang siyang nasa hot seat kapag naroon ang tita niya. Ang dami pa nitong sinasabi tungkol sa mama niya, kaya pinili na lamang niyang bumukod at kumuha ng kondo. La, I have to go. May gagawin pa akong report para sa klase ko bukas eh. Paalam ni J K sa lola niya pagkatapos niyang kumain ng adobo na inihanda nito. Tumango lamang ito. Magdala ka ng makakain mo ron para may makain ka sa kondo mo. Ngumiti siya at tumango. Ito na mismo ang kumuha ng Tupperware at inilagay roon ang mainit pang adobo na ipinaluto nito sa katulong kanina nang malaman na bibisitahin niya ito.
Pagkatapos niyon ay tuluyan na siyang nagpaalam rito. Sumakay na siya sa kanyang kotse at nagmaneho na pabalik sa kondo niya. Totoong may gagawin pa siya, pero pwede naman niya iyong gawin mamaya. Nagmadali lang talaga siya dahil alam niyang maya-maya lamang ay darating na ang kapatid ng mama niya at si Derek. Ayaw niyang makipag-away sa pinsan niya, lalo na sa harap ng lola niya. Nang maiparada niya sa parking lot ng kanyang condo unit ang kotse, ay tumuloy na siya sa unit niya. Agad niyang inilagay sa refrigerator ang dalang pagkain. Pagkatapos ay umupo siya sa sopa at bumuntong hininga. Sa mga pagkakataong yon ay naiinis si J K. Yung siya lang mag-isa. Pakiramdam niya ay itinaboy siya sa buong mundo. Pitong taon na ang nakalilipas mula nang ipadala siya ng mama niya sa kanyang lola. Pitong taon na rin siyang malungkot at pakiramdam niya ay binaliwala siya. Naalala pa niya ang matigas na pagtanggi niya nang sabihin ng kanyang ina na kailangan niyang bumalik sa Pilipinas. Pero wala rin siyang nagawa. Ginawa nito yon dahil sa bagong asawa nito. Si Ben na hindi siya gusto at ni hindi man lang sinubukang makipaglapit sa kanya. Hindi niya alam noon kung bakit. Marahil ay hindi nito gusto ang nakikita siya dahil mabigat ang dugo nito sa kanya. Nang magpakasal ang mama niya rito ay doon na sila nanirahan sa Abu Dhabi. Naroon kasi ang negosyo nito. The three of them lived together for two years, pero hindi masaya. Palagi nang nag-aaway ang mga ito at alam niyang dahil sa kanya. Naaalala niyang minsan ay narinig niya si Ben na sinabing ayaw nito sa kanya dahil kamukha siya ng papa niya. Umiinit raw ang ulo nito kapag nakikita siya. At nang hindi na ito nakatiis, ay sinabi nito sa mama niya na pauwiin na siya sa Pilipinas. Wala nang nagawa ang mama niya. Marahil ay dahil mas mahal nito ang pangalawang asawa nito kaysa sa kanya. Nang magkolehiyo si J K ay nalaman na lamang niya sa kanyang lola na si Ben ang unang boyfriend ng mama niya, pero nagkahiwalay ang mga ito. Buhay pa ang lolo niya noon nang pilitin nito ang mama niyang magpakasal sa ama niya.
Napabuntong hininga siya. Hindi na siya nagtataka kung bakit ayaw ni Ben sa kanya. Pero hindi pa ba sapat dito na nakasama na nito ang babaeng mahal nito pagkatapos ng ilang taong pagkakahiwalay? Tumayo siya at kumuha ng beer sa refrigerator. Tinungga niya iyon. Kapag ganoong sinasalakay siya ng lungkot, ay parang gusto na lamang niyang magpakalunod sa beer. Namatay ang kanyang ama sa atake sa puso. And now, he had lost everything. His mother had neglected him. Parang itinakwil siya nito bilang anak nang pabalikin siya nito sa Pilipinas. Kaya bumabawi na lang ito sa kanya sa pagbibigay ng pera sa kanya. Oo nga at hindi ito nagkulang sa pagsasabing mahal siya nito kapag tumatawag ito. Pero mas gusto niyang kasama ito. Ito ang bumili ng condo unit at kotse niya. Malaking halaga rin ang idinedeposit nito sa bank account niya. Maybe she was thinking that buying all these things for him would make him forget what happened to them para masabi niyang mabuti itong ina. Mi amiga! Nagsalubong ang mga kilay ni Zani nang marinig ang maarteng tinig ni Badet. Naroon na siya sa school cafeteria nila. Katatapos lamang ng unang subject niya at iyon lamang ang klaseng hindi sila magkasama ng kaibigan. Iba kasi ang kinuha nitong subject sa oras na yon. Feeling Talia, te? Aniya nang maupo na ito sa tabi niya. Siyempre, kamukha ko naman siya, no? Sinong nagsabi? Ang mama ko. Sagot nito at proud na ngumiti sa kanya. Natawa na lamang siya, lalo na nang agad nitong kinuha ang inorder niyang pagkain para dito. The best ka talagang kaibigan. Thank you ha. Anito at nilantakan na ang inorder niyang spaghetti. Mas maaasahan naman talaga ako kumpara sa'yo. Ang pangalan nga ng kaisa-isang pinagnanasahan ko, hindi mo pa makuha. Wika niya tsaka sumipsip sa soft drink niya. Tumingin ito sa kanya.
Eh kasi naman, wala akong mapagtanungan, kamahalan. Alam mo namang wala pa akong gaanong koneksyon dito sa eskwelahan, no? Itinirik niya ang mga mata. Kahit wag na, aasa lang ako sa wala. Ang sakit mo namang magsalita. Natawa siya. Ang O A mo, kumain ka na nga. Inilibot niya ang tingin sa paligid. Nagbabaka sakali siyang mahagip ng mga mata niya si Mister Hu. Ngunit nangalay na lamang ang leeg niya sa kakatingin ay wala siyang nakitang bakas ng lalaki. Minsan kasi ay naaabutan niya ito sa cafeteria kasama ang mga kaibigan nito. Lord, kahit isang sulyap lang, okay na ako. Mag-aaral akong mabuti buong araw. Makita ko lang siya. Lihim siyang natawa sa naisip niya. Pero umaasa pa rin siya na makikita niya ang lalaki. Ngunit natapos na lamang ni Badet ang kinakain nito ay wala pa rin siyang nakikitang anino ng mahal niya. Let's go! Malapit nang magsimula ang susunod na klase natin. Wika ng kaibigan niya sa kanya. Tumango siya at kinuha na ang kanyang bag at mga libro. Kinalma niya ang puso dahil sa nararamdaman niyang lungkot. Malay naman niya, baka makita niya ang lalaki mamaya. Nanlaki ang mga mata niya nang paglabas nila ng cafeteria ay masalubong niya si Mister Hu. Papasok ito sa cafeteria kasama ang mga kaibigan nito. Ang gwapo niya. Nakasunod pa rin siya ng tingin dito hanggang sa makapasok ito at ang mga kasama nito sa cafeteria. Hoy, laway mo, pakipunasan. Natatawang wika ni Badet sa kanya. Natawa si Zani at hinila na ito. Kumpleto na ang araw ko. Oo, alam ko. Si Mister Hu lang naman kasi ang nagiging dahilan ng pagkakumpleto ng araw mo. Of course, sagot niya. Pinigilan niya ang mapatili dahil sa kilig. Okay ka rin mamili ng gugustuhin, no? Yung gwapo at mayaman pa talaga. Nako ha, alam mo namang miyembro yan ng Rich and Famous. All is fair in love and war. Kahit na gold siya at metal lang ako, ay okay lang yun. Natawa na lamang ang kaibigan niya.
Ang gwapo niya, di ba? Kinikilig na wika niya sa kaibigan habang binabalikan ang eksena kanina. Napahigikgik siya. Luka-luka ka talaga. Nakita mo lang ang crush mo, tumatawa ka na ng mag-isa riyan. Komento ni Badet. Nginisihan na lamang niya ito. She was too happy to pay much attention to what she was saying.